Magandang araw sa inyong lahat. Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At sana ito ay makakatulong sa inyo, lalong-lalo na sa nagkamalabuan na magkarelasyon. At huwag niyo po itong kalimutang isubscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Matagal na ba kayong hindi nag-uusap ng partner mo o ng mahal mo? At matagal na ba siyang walang kontak sa'yo? At simula nung nag-away kayong dalawa, ay hindi na siya nagpaparamdam sa'yo. At binablock ka na niya sa lahat ng contacts niya. At ngayon ay sobrang miss na miss mo na ang partner mo o ang mahal mo. At dahil sa gusto mo na siyang makausap at makita, pero hanggang ngayon ay hindi pa rin siya nagpaparamdam sa'yo. Gusto mo ba na ikaw ay mamimiss niya at ikaw ay i-unblock na niya? Gusto mo rin ba na siya ay iiyak sa sobrang pagka-miss niya sa'yo? Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo. Dapat buo ang tiwala niyo at one hundred percent kayong naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ang gagawin mo lamang ay maghanda ka lamang ng baso o garapon na may kalahating tubig, papel, panulat, at isang kutsarang asin. Ang gagawin mo lamang mga kabuenas ay isulat mo lamang sa papel ang pangalan at apelyido ng partner mo o ng mahal mo ng pitong beses, pangalan at apelyido niya. Dapat alam niyo ang kanyang tunay na pangalan at apelyido. At pagkatapos ay kunin mo ang isang kutsarang asin na inihanda mo at ilagay mo ito sa papel na sinulatan mo. At pagkatapos ay balutin mo ang asin sa papel na iyong sinulatan ng kanyang pangalan at apelyido. At nang mabalot mo na ito, ay ilagay mo na ito sa baso o sa garapon na may kalahating tubig. At pagkatapos ay hawakan mo ang baso o ang garapon at ilapit ito sa baba mo at ibulong mo lamang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay iiyak sa sobrang pagkamiss mo sa akin. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses at pwede mo dagdagan ang hiling kung gusto nyo, wala pong problema. At pagkatapos ay pwede mong takpan ang ritual o hindi takpan at ilagay mo ito sa safe na walang makakita at makakaalam. Pwede ito ilagay sa ibabaw ng inyong kabinet o di kaya sa ilalim ng inyong kama. At itago mo lang ito hanggang pitong araw. At pwede mo bulungan ang ritual araw-araw kung gusto nyo. At kung wala naman kayong time sa pagbulong ng spell ay wala pong problema. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras, basta gustong-gusto nyo itong gawin at buo ang tiwala nyo. At kung may katanungan po kayo, mag-comment lang po kayo sa baba. At eto muna sa ngayon, hanggang sa sunod ko pong video. May God bless us all.